Huli sa hot pursuit operation sa Pampanga, ang Amerikanong sangkot sa umano'y pang-aabuso sa mga menor de edad. Nasagip ang isa niyang biktima na mahigit isang taon na raw inaabuso ng suspect. Tunghayan sa aking eksklusibong pagtutok. Pinasok ng mga pulis ang apartment building na ito sa Angeles City, Pampanga. Pagdating sa may dulong pintuan, nagbukas ang nangungupakan. Dito na pumasok ang mga pulis para dakpin ang Amerikanong suspect sa pang-aabuso umano ng mga menor de edad.
You are arrested for the crime of Republic Act ninety-two oh eight.
Ang pag-aresto sa Amerikano bunsod ng rescue operation ng mga pulis sa isang menor de edad sa paupahan pa rin sa Angeles City. At ito ang lumitaw sa investigasyon ng pulisya.
Kagagamit lang sa kanya ng isang foreigner. Nagkasa agad kami ng entrapment or hot pursuit operations against dun sa foreigner.
At sa pagtatanong pa ng mga social worker at ng mga taga-P N P Women and Children Protection Center sa batang biktima,
Based doon sa revelation niya, mahigit one year na siya inaabuso ng certain foreigner na ito. Last year, twenty twenty-four, until na ma-rescue namin siya.
pansamantalang nasa P N P W C P C custody ang nailigtas kung saan siya isa sa ilalim sa counseling.
Kasama po ito sa psychosocial needs po ng mga bata kasi nga po, um, part of it po, kahit po um, hindi pa lumalabas ngayon yung mga triggers, yung mga traumas, probably meron at meron po na tumatatak sa kanila at probably meron pong effect sa kanila.
Tumanggi ang Amerikano na magsalita. Ang pulis naman, ito ang panawagan sa mga magulang.
Sa online, kailangan um, aware tayo sino mga kausap ng ating mga anak or kahit yung mga nagiging kaibigan, kailangan kilala natin upang magabayan natin sila.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four Oras.